Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October six, twenty twenty-five, Lunes ng ikadalawamput pitong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Jonas chapter one, verses one up to chapter two, verses one to eleven. Sa lipi ni Zabulon ay may isang lalaking Jonas ang pangalan. Siya ay anak ni Amitay. Isang araw, sinabi sa kanya ng Panginoon, "Pumunta ka sa Ninive, ang malaking lungsod, at pangaralan mo ang mga taga roon sapagkat suko na sa langit ang kanilang kasamaan." Sa halip na sumunod, ipinasya ni Jonas na magtago sa Tarsis sapagkat inakala niyang malayo na iyon sa Panginoon. Kaya nagtungo siya sa Jope at humanap ng barkong papunta sa Tarsis. Nang maibigay niya ang kaukulang upa, sumakay siya sa bapor kasama ng mga tripulante. Ngunit nang sila'y nasa laot na, nagpalitaw ng malakas na bayo ang Panginoon. Ano pa't halos mawasak ang barko. Dahil dito, sinidlan ng matinding takot ang mga tripulante kaya't bawat isa'y nanalangin sa kanyang Diyos. Pagkatapos inihulog nila sa dagat ang mga kargamento para gumaan ang sasakyan. Samantala, si Jonas ay mahimbing na natutulog sa isang sulok sa ibabang palapag ng barko. Nakita siya ng kapitan at ginising. "Hoy, tulog ka ng tu- tulog ka ng tulog diyan. Bumangon ka at manalangin sa Diyos mo. Baka sakaling kaawaan at iligtas sa kamatayan." Nag-usap-usap ang mga tripulante. Magsapalaran tayo para malaman natin kung sino ang dahilan ng lahat ng ito. Gayon nga ang ginawa nila at nabunot ang pangalan ni Jonas. Kaya't siya'y kinausap nila. Nagsapalaran kami para malaman kung sino ang may kasalanan at ikaw ang nabunot. Ano ba ang ginagawa mo rito at taga saan ka? Ako ay Hebreo, sagot ni Jonas. Nananalig ako sa Panginoon, ang Diyos ng kalangitan, ang lumikha ng dagat at ng lupa.
Bago pa ito nangyari, sinabi ni Jonas na pinagtataguan niya ang Panginoon. Kaya sa malaking takot, pahilakbot nilang sinabi kay Jonas, napakalaki ng ginawa mong kasalanan. Lalong lumakas ang bagyo. Kaya si Jonas ay kinausap uli ng tripulante. Ano ang ibig mong gawin namin sa iyo para pumayapa ang dagat? Ihagis ninyo ako sa dagat sapagkat alam kong ako ang dahilan ng nagngingitngit na bagyong ito, sagot niya. Pinipilit sana ng mga tripulante na itabi ang bapor, ngunit wala silang magawa sapagkat lalong lumalakas ang bagyo. At nanalangin sila ng ganito, Panginoon, naway huwag ninyo kaming parusahan o ibilang na mamamatay tao sa gagawin namin sa taong ito, yamang kayo na rin ang nagpahiwatig ng dapat naming gawin. Pagkasabi nito, binuhat nila si Jonas at inihagis sa dagat. At bigla itong pumayapa. Dahil dito, sinidlan sila ng matinding takot sa Panginoon, kaya't naghandog sila at namanata sa Kanya. Ang Panginoon naman ay nagtalaga roon ng isang dambuhalang isda. Nilulon nito si Jonas, siya'y nanatiling tatlong araw at tatlong gabi sa tiyan ng isda. Nang si Jonas ay nasa tiyan ng isda, nanalangin siya. Kinausap ng Panginoon ang isda at si Jonas ay iniluwal nito sa dalampasigan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa ating pong pagsisimula ng linggong ito ay panibagong aklat po ang ating babasahin at pagninilayan, at ngayon ay ang aklat ni Propeta Jonas at ang kanya pong karanasan sa pagtawag sa kanya ng Panginoon. Una ay ayaw niyang tumugon, ayaw niyang gawin kung ano ang ipinagagawa sa kanya ng Panginoon. Pero sadyang kapag uh, plano ng Diyos, ito ay nararapat na sundin. Kaya nga sa kanyang pagtakas, no? At isang bagay po yun na ma- maintindihan natin no, na hindi hindi tayo makakapagtago sa Panginoon. Hindi hindi tayo makakatakas sa Panginoon dahil ang buong daigdig ay nilikha niya at alam niya ang kasuluk-sulukan ng buong mundo. Kaya sinakala ni Jonas na malalayo na siya sa Panginoon dahil siguro kasama doon sa kanyang pag-iisip na ang Panginoon ay doon lang sa Jerusalem, doon lang sa kanilang bayan. Pero yun nga po, no, isa sa naituro din sa atin na ang Panginoon ay kahit saan naroroon siya. Pero gaya nga po nito, nawa ay Uh, kung sakali po, no, mayroon sa inyo mga tinatawag para sa isang misyon, uh, para sa isang responsibilidad, at patuloy pa rin ninyo itong tinatakasan o tinatanggihan, tingnan ninyo kung ano ang nangyayari. Tingnan ninyo kung ano ang naidudulot. Maaring, halimbawa, no, yung iba sa inyo tinatawag para sa magtrabaho sa gobyerno, uh, para ituwid kung ano ang mga kamalian dito. Pero dahil nga sa pagmamatigas mo at ayaw mo din sumunod sa Diyos, kaya ito ang nangyayari sa atin, mga palpak na proyekto, mga uh, hindi wastong paggamit ng mga budget, kaya ang daming tao ang naghihirap. Uh, pwede matanong, no? Ang paghihirap na ito ba, ang mga kahirapan ng, ng ating bayan ba ay dahil sa iyo, dahil sa atin katigasan ng ulo, dahil sa hindi natin pakikinig sa Diyos at pagsunod sa ipinapagawa sa atin ng Diyos? Kasi ang hangad ng Panginoon ay mailigtas ang bayan ng Ninive, mapagpahayagan sila ng mabuting balita para nang sa ganun sila ay makapagsisi. Nawa, pagnilayan natin mabuti kung ano ang misyon at responsibilidad na dapat din natin tanggapin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.